Yung pera na finifreeze ay hindi po illegal. Ibig sabihin, contribution po yun ng bawat isang membro para sa kanilang church. Hindi yan illegal. Maintindihan pa natin kung i-freeze eh galing sa illegal. Eh, pero hindi eh. Galing po ito sa kanilang puso. Ito po ay para ho sa kanilang church po.
Maraming maraming salamat. At sa side naman namin sa KOJC, alam natin na desperate move talaga ito ng gobyerno kasi copy-paste yung nangyari, yung fake news kung masasabi natin. So sa lahat ng mga Kingdom members, mga full-time miracle workers na nakikinig ngayon, siguro nabasa nyo na naman yung fake news na inilabas nila. Hindi tayo nag-aalala at alam naman natin na ito, copy-paste ito ng kaso galing sa Amerika na hindi na makausad-usad, 6 years na. Tapos nilipat lang dito. Kaya tingnan mo yung mga kaso doon. Charges yun sa US. No? Kinopy-paste lang nila. Ganun sila kadesperado. Yun nga nasabi natin mga kasama sa panel kanina. Dami namang kriminal dyan, marami namang wanted. Bakit di nila, ba't si Pastor yung hinahabol nila ng ganito? At saka bakit kasama na yung property? Na-mention na rin nila. Yun nga, pinag-iinitan nila yung property ng Kingdom of Jesus Christ. Wala naman nakapangalan kay Pastor. Commonwealth yan. Amin yan lahat. Kaya nga, mana namin yan. No? This is our birthright. Yun yung ano namin. Kaya ito, pinagkakaisahan namin yan for how many years? This ministry started from nothing. As what our beloved pastor had always said, we produce something out of nothing by faith na build itong Kingdom Nation. Tapos basta na lang gusto nilang kunin dahil nakita nila. At ito nga, alam naman natin na yung pera, hindi namin ninakaw. Honest yun. Sabi niyo pa, money laundering, tapos kukunin niyo yung mga assets. Sa Kingdom of Jesus Christ yan at narinig na natin yung side ng panel. Kaya sa lahat ng mga Kingdom of Jesus Christ members, manatili tayo dahil meron pa naman talagang paraan. At ang mga properties na yon, yun na nga, bakit ba gustong-gusto nila? Bakit ba pilit talaga nilang kunin? No? Kumbaga, may evil eye sila, may inggit. Ganon din kasi yung Amerika. Kaya nga copy-paste, naiinggit din talaga sila sa influence ni Pastor, sa mga pagpapala na natanggap ng Kingdom of Jesus Christ na pinangungunahan ng ating pinakamamahal pastor. So, ulitin namin, itong naipunla at itong lahat na binigay ito lahat ng ating Panginoon Diyos. Ito ang magiging resulta kapag ang pamamahala matino, honest, walang corruption, zero corruption. Kaya ganito, pinagpala ang Kingdom of Jesus Christ. Kami-kami, nagkakaisa kaming lahat. Walang corruption dito. Yung pera, honesty yan. Blood, sweat, and tears. Talagang singhot talaga. Luha. At bawat isa, sacrifice ng bawat, bawat isa yan. Hindi kami nahihirapan, bagkus pag-ibig namin yan.